Hi guys! Welcome back to my channel. So, gumala muna kami dito sa may perya, dito sa amin. Malapit lang to. Um, nanalo ako dito una, chamba. Nanalo ako dyan ng nine. And, yan. Konting pakita lang muna. Ano lang naman, konti lang naman na ano lang. Para pag nagala-gala kayo, may panlibangan, ganun. So, voice over lang guys kasi nagpatugtog yung bingo and copyright tayo. Voice over lang tayo for tonight's video. Sayang yung anak ko.
Nak, dyan na si Papa.
<clears throat> Singit ko pala tong video na to, yung pagdating ng papa niya.
Nak, dyan na si Papa.
So, ano natin yung reaction niya dito guys.
Diyan na si
Kasi napalo ko yung anak ko dyan. Alam niyo na, pasaway.
Open, open door.
Yan. Takot siya. Takot talaga siya sa ama niya. Sa akin hindi. So, medyo very disappointed pa yung anak ko. Kaya akala niya may laruan siya na pasalubong.
Pagalitan. <laughs>
Eh, wala nang laruan kasi from work, diretso na sa Naic. Biyahe pa yun guys. Ilang oras pang biyahe nun. Bukas ka pa.
Hala, walang toys.
So, ayan.
Food.
Makikita nyo, tapog ang person. May problema talaga tong anak ko. Hindi ko alam kung
twenty-one sa tapat ng G.
Papa.
paano namin yan solusyonan. Pero, ang ano namin dyan is, kay tawag na to, siya ay, basta, is, ano pa tawag na
Baw. Oh, no, dyan. <laughs> Ano? Saan tayo?
Letter N in the
Sa tarpaulin.
psychiatric ba yun?
corner, forty-two.
Ano ba tawag na?
N forty-two sa N and forty-two sa tapat ng N.
Tulog na yung ano ko dito, kasama. So, yan, dyan muna kami unang naglaro sa piso-piso.
forty-two sa Wingo tinawag.
Ako talaga, hindi ako naglalaro masyado pag ganito sa perya. Hindi ako nag, ano kay hindi ako mahilig sa sugal.
Next, another ball, letter
Ito sugal to eh, di ba? Sugal to. So, nung ano, di na ako nakapag-video.
four corner, seventy-five, zero five.
Na, nanalo ako guys sa yung color
four
Tama na.
game.
seventy-five, nasa numero.
Mga tatlo siguro akong ten taya. Sunod-sunod nanalo ako. So, para akong nagigilty na ewan kasi
Letter B, nine
Wala.
siyempre
five at nine.
<laughs>
nagsugal ako.
Sa B number nine, sa tapat ng B nine.
Hello. Ay, antok na ako.
Oh.
So, yan.
Go.
Sila kasi dyan sila. So, ako, sumingit ako dun sa color game.
Letter G corner, letter G, fifty-three, five three.
Nung, nung nanalo ako, nag-stop na ako. Para mabawi pa yung nilalaruan ko.
Letter G, five three.
So, Yun. So, kwento ko lang. Yung na yung nine ten na
By three Iguana.
Wala!
tulog na yung bata.
Letter I. Sa I, thirty.
Yung twenty din
I number thirty sa I thirty.
Natamaan!
na na-winning ko dito, eh, binigay ko dun sa ano, yung nan, ano ito, term na yung nanlilimos dun sa ano, sa may Alfamart.
thirty ulit mo dinaos na party I.
Kawawa naman kasi. Oh, may siya ay ano, basta binigay ko, binigay ko yung ano dun. Tapos, bago kami umuwi kasi natalo muna ako. Kumbaga, nabawi nila yung forty ko. <laughs> Pero ayos lang. Na ano talaga ako dito guys kasi pag ganito pa lang ano no, laro, ma-attempt ka talaga na na pumusta ka ng malaki. Kasi ako sa totoo lang, nung sunod-sunod yung panalo ko dun sa color game, gusto ko sanang tumaya ng isang daan para ano, pero pinigilan ko talaga sarili ko. Sobra talaga. Gan-, ganito ka demonyo ang ano, demonyo ang demonyo. <laughs> Pagdating sa sugal, nasa iyo lang talaga yan kung susugal ka o hindi, ganun. So, ayan. Nanalo ko dyan ng nine. <laughs> Pumusta ako dyan ng nine. Kailangan pala yung laro na yan dyan siya sa dilaw. Hindi siya mapunta dyan sa white or kaya talaga siya sa gitna. Sa gitna talaga siya. Gusto mong manalo. So, ayan lang. Share lang namin na gumala-gala kami dito. Yung anak namin hindi masyadong nag-enjoy kaya ang akala namin may Ferris wheel. Eh, wala pala. Ito naman sa may tumbling-tumbling. Ayun. fifty, fifteen minutes. Eh, ano lang naman. Hindi na. Hindi na umano si Sainton. So, ayun lang guys. Maayong gabi. Gabi man ni kay. Siyempre, alangan na maging umaga hanggang magperya. Ayan. So, thank you sa panonood. Huwag niyong kalimutan mag-like, share, subscribe sa aking YouTube channel. Pasensya na kung ay, para ako ano, magpo-voice over kay oh, <sighs> antok na talaga ako. Have a good night. Good night, mama. Bye! Please, i-share niyo yung aking YouTube channel para marami nating subscribers. Bye, guys!